Hello guys! Welcome pong muli sa ating channel at narito pong muli ang inyong AgriGabay para turuan kayo ng isang makabuluhang topic sa pagsasaka. And for today's video guys is, ayun, napadaan tayo dito no, sa tabi nating sakahan. Ito ay sabog tanim na nakikita natin. So ayun, parang at first glance guys, okay naman siya. Okay naman yung tubo, okay naman. Pero guys, meron tayong nakita dito na which is alarming to. <laughs> Sa mga hindi nakakaalam guys, kalaban to ng sabog tanim, which is, sana huwag kang lumipad. Yan guys, oh, kita nyo ba yan? Alam nyo ba yan guys kung ano yan? And hindi lang kasi isa yan. Ayun po, dun sa banda ron. Napansin nyo ba yan? Yun, stemborer. Ayun pa, ayun pa. So ayan guys, <laughs> marami siyang stemborer. Na yung paru-paro guys na stemborer to. Ano? Yan. Sa una guys, parang wala lang yan. Pero guys, kapag sobrang dami na po ng population ng, ng stemborer sa inyong sabog tanim guys, yes, ina-advise ko po guys na mag-spray po kayo. Kasi guys, naka-experience na po kami ng ganito eh. Alam nyo po ba yung anong magiging uh, uh, mangyayari dyan kapag hindi nyo napabayaan nyo lang, ah, paru-paro lang naman yan. Lalo pag medyo marami guys. Ang mangyayari dyan guys is, alam nyo yung mismong palay, tapos biglang parang mamamatay yung pinaka kanya, pinakagitna. Sa Ilocano, ugot eh. Ugot o yung pinaka-ubod niya. Mamamatay yun guys, pinaka-ubod niya. Magtataka ka. Tapos, syempre punla pa lang yan. Ano namang papatay doon? So isipin mo agad, ah, kung fungus. So spray fungicide, fungicide. Mali guys. Ang cause nun ay stemborer. Hindi po yun ang, ayun oh, andun oh. Hindi kasi makita guys eh, kasasabog lang. Pero ang cause nun guys ay stemborer. Pag yun guys, nangitlog, nangitlog yung stemborer at napisa dyan mismo. Hindi kasi ako makahanap ng itlog guys eh. Pero nagigi-, nagiitlog yan kahit maliit pa. Nagiitlog yan guys. So ang, ang gagawin nyo guys is pag ganun, naka-spray na kayo, hanap kayo. Kung medyo konti lang naman, okay lang naman. Pero pag medyo madami guys, nangyayari ito guys kapag nauna ka. Nauna ka. Kapag nauna kang nagtanim, halimbawa natapos yung taniman, tapos nauna ka. Yun. Ang tendency kasi guys, sa'yo pupunta lahat ng stemborer. So may aso. Hello doggy. Sa'yo lahat pupunta yung stemborer guys. So ang gawin mo, spray ka. Spray ka ng pang stemborer. Tapos kapag nakita kang may itlog guys, ang pinaka maganda is, uh, ito na try ko na guys eh, yung Yoval. Yoval na Tawag dito. Uh, pang insekto. Kasi guys, yung Yobal ano, meron kasi yung kwan, meron kasi yung pangbaog ng itlog ng stemborer. O V, parang O Vs, basta ganun, something. Pangbaog siya ng itlog para hindi na uh, mapisa. Ang papatay kasi dun guys sa gitna ano, nung mismong palay is yung anak, yung mga napisang stemborer na. So ayun guys, pag yun guys tumama sa inyo, tumama yun last year sa amin eh. Mangyayari, namamatay yung pinakaubod nyo. Tapos hindi mo alam. Ganito guys, oh. Ayan oh. Kita ko sabi, nakita ko eh. Ayan oh. Kaya namatay yung ubod nyo. Namatay oh. Yan, ganyan ang mangyayari sa'yo. Mamamatay yung pinakagitna niya. So ayun guys. Tips lang naman yun guys. Yobal. Spray kayong Yobal. Tapos maganda yung Yobal. Lagyan nyo ng sticker. Para yung efficiency niya, yung bisa niya, matagal. Pero although yung Yobal kasi twenty-one days yung bisa nun guys. Pero syempre, hindi mo naman i-max yun. So ayun guys, Yobal, yung magandang pang spray doon. Kasi ito, ang ganda pa niya no. <laughs> Pero kapag kasi lumabas na yung isa-isa na yun guys, huli ka na. Huli ka na, promise. Kahit anong spray mo doon guys, the damage has been made. So yun guys, tips lang para kaiwas tayo sa ganun. Yun yung tinatawag sa amin sulnot sa Ilocano. Nangyari sa amin yun guys dati. Grabe. So sana guys nakatulong ano <laughs> yung tips natin about dun sa stemborer, kung ano yung magandang spray. Yun guys, na-try ko na yan. Yobal. Babaugin niya yung itlog ng mismong stemborer. Maganda rin yun guys kapag yung pakon ka na, pa paani ka na, yung pag may nakita kang stemborer, yun na yung ibanat mo with sticker para, di ba, may protection na, hindi ka masyadong tamaan. So yun lang guys, sana nakatulong yung video natin. At kung gusto nyo po ng mga ganitong video guys, baka pwede naman kayong mag-subscribe sa ating channel para mas marami pa tayong ma-reach, matulungan ang mga magsasaka. Salamat mga ka-agri at mabuhay po kayo.